Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome back sa ating munting channel. Sa videong ito ay may magtuturo na naman po ako sa inyo ng karunungan para po magamit ninyo sa inyong mga negosyo upang magtagumpay kayo at maging maswerte kayo sa inyong mga negosyo. Pero bago po ang lahat, inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Hanap mo ba ang isang karunungan upang matulungan kayo sa inyong pamumuhay? Umunlad ang inyong mga negosyo at kabuhayan. Tama ang video na inyong pinapanood sapagkat ituturo ko sa inyo gamit ang isang karunungan na mula sa lihim na karunungan. Sa paggamit nito ay matutulungan kayo upang maging matagumpay ang inyong mga negosyo. Anuman po ang inyong mga negosyo ay maaari po kayong matulungan ng karunungan na ito upang kayo ay umunlad. Kahit po sa mga nagtatrabaho, magagamit din po ito at makakatulong sa inyo. Kung inyo itong gagamitin araw-araw, ay tataas po ang inyong mga posisyon sa inyong mga trabaho. Kailangan lamang po na tayo ay mapagkumbaba sa ating sarili kung gagamit man tayo ng karunungan na ito. At magiging mapagbigay po tayo sa mga taong nangangailangan upang gumana ito sa atin, sapagkat ang karunungan pong ito ay galing po sa ating Diyos. Kaya kailangan po nating magpakumbaba sa ating mga sarili. Dapat po ay sundin po natin ang mga utos ng Diyos at maging matulungin po tayo sa ating kapwa-tao. Yan po ang sekreto upang gumana ang karunungan na ito sa atin at matulungan po tayo sa ating mga hanap buhay at mga negosyo, sapagkat kung gagamitin man natin ang karunungan na ito at hindi naman natin isa sa puso ang mga utos ng Diyos ay wala pa ring mangyayari. Hindi pa rin ito natin mapapagana. Yan po ang isa sa mga sikreto upang mapagana ang karunungan na ito.
Dasalin lang po ito araw-araw kung papunta na kayo sa inyong mga hanap buhay o sa inyong mga trabaho. Bago po kayo umalis ng bahay ay magdasal po ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. At pagkatapos po ay banggitin po ang mga katagang ito ng tatlong ulit. Adonai, Hahave, Aha, Hisrawel, Hihoda. Tatlong ulit niyo pong uusalin ang mga salitang ito. At pagkatapos po ay sunod po ang mga katagang ito. Mapagpalang Diyos, Yahweh El Hiri, nawa ang aming negosyo ay magkaroon ng matagumpay na kalakaran. Mangyari ito sa tulong mo. Tatlong ulit nyo din pong uusalin ang mga salitang ito. Gamitin po ito araw-araw nang walang patlang sa umaga po bago kayo umalis ng inyong bahay papunta sa inyong negosyo o papunta sa inyong pinapasukan. Kung ang iba ay magtatanong kung sakali na ang kanilang negosyo ay tindahan na sa kanilang bahay lamang, yun din po, uusalin nyo din po ito bago kayo pumasok sa inyong tindahan. Huwag po ninyong kalimutan ang aking mga pamilin na maging mapagkumbaba po sa inyong mga sarili. Tulungan ang inyong kapwa-tao at gumawa po ng kabutihan para sa inyong mga kapwa. At huwag pong, at huwag pong magmura. Sundin din po ang mga utos ng Diyos. Sundin po ang aking mga pamilin sapagkat kung gagamit po kayo nito at hindi naman po ninyo babaguhin ang inyong sarili na magiging mabuting tao, ay sumpa po ang inyong aabutin sa halip na tulungan po kayo sa inyong negosyo. Sana naman po ay inyo pong nakuha ang aking paalala. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming salamat. God bless.